Okay guys, uh, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa siyudad ng Lipa City. At tayo papunta ngayon doon sa sementeryo at tayo magdadalaw muna sa aking magulang sa kanyang puntod. Ayan o. Napakagandang lugar. Ayan yung Lipa City. Napakagandang lugar. Ayan. Ngayon uh, naglalakad ako papuntang sementeryo doon sa kanilang pinaglibingan ng aking magulang. Ayan. Nakita natin, dumaan muna tayo dito sa simbahan para makita nyo yung kagandahan sa Lipa City. Ayan, uh, under construction ginagawa. Ayan. Okay guys, uh, samahan nyo, papunta tayo sa sementeryo. Ayan mga guys, uh, naglalakad na tayo doon, no? Ito yung sa tagiliran sang simbahan na napakalaki. Ayan, naglalakad tayo doon papunta sa sementeryo. Ayan mga guys, oh, uh, naglalakad tayo dito. Ayan. Papuntang sementeryo to ang aking pinupuntahan. Lakad lang to mga guys kasi dito kami magkita-kita magkapatid. Kaya lang, uh, dalawa lang pala kami magkita rito ng aking kapatid, yung taga rito. Kasi iba kong kapatid, hindi na rin nakarating. Dahil uh, sa dami din pupuntahan kasi may importante din pupuntahan. Kaya kami na lang dalawang magkita rito sa aking kapatid din, yung ate ko, uh, taga rito. Nandito na siya nakaabang. Ako, inaantay na lang ako kasi yung mga kapatid namin iba papuntang Baguio. Ngayon ay susunod din kaming dalawa, mag, dalawang magkapatid. Susunod naman kami sa, sa Baguio. Pagkatapos namin dito magtirik ng kandila sa aming punto sa aming magulang, uh, pupunta naman kami ng Baguio City. Ayan. Kaya busy busy pa tayo. Uh, sa aking mga taga-subaybay, abang-abangan nyo na lang muna yung ating aking sinasabi sa inyo na magbibigay tayo ng konting tulong sa mga kababayan natin, yung patatlo-tatlong kilong bigas. Hindi man araw-araw yan, pero abang-abangan nyo lang kasi busy pa si Papa Lon. Ang dami kong gagawin kasi uh, yung aming pinsan din ay nanalo din sa barangay, kaya pinapapunta kami sa Baguio, uh, mag-celebrate at magkita-kita, mag-reunion naman muna kami lahat ng magpipinsan. Kaya pumunta muna kami doon, susunod kami pagkatapos namin magsindi ng kandila rito. Ayan, kami naman ay papunta naman ng Baguio. Kasi iba namin kapatid na nandun na, nauna na sila. Okay guys, samahan nyo kami, samahan nyo ako at uh, papunta na tayo doon habang naglalakad tayo. Kaya mga kayo, uh, mga malaking simbahan din dito sa Lipa. At uh, medyo malapit-lapit na rin tayo rito sa ating pupuntahan dito sa sementeryo. Yan, uh, nakikita ko na rin yung mga nagtitinda ng bulaklak dito. Ayan, napakalaking simbahan din yan. Kaya lang, ang pinakamalaki yung doon kanina, yung katedral. Ayan, naglalakad tayo dito kahit mainit. Kailangan makarating tayo dito sa puntod ng aking magulang para madalaw din sila at masaya din na napuntahan sila. Ayan, yung mga nagtitinda ng mga kakanin. Ayan, dito sa dulo, kakanin, saka bulaklak naman. Ayan. Pero bukas, malamang na yan, wala nang tinda rito kasi uh, tapos na rin yung tawag dito, yung Halloween. Kaya wala nang tinda rito bukas. Kaya maganda mga guys, oh, yung mga basura nila iniipon, pero yung iba wala, walang pakialam. Yan ang kagandahan. Okay, sa malapit-lapit na rin tayo. Kaya mga guys, uh, malapit-lapit na tayo dito sa gate. Uh, naglalakad-lakad na tayo rito. Ayan. Ayan, yung mga kanilang mga paninda, bulaklak. Dito na tayo. Ayan na yung sa dulo lang. Ayan ang entrance niya, papasok niya sa loob. Medyo malayo-layo pa konti yung lalakarin ko dyan kasi andun pa sa looban yung uh, pa sa aking magulang. Dito maghahanap ako ng uh, kuwas ng bulaklak para madala ko rin doon sa looban.
Post ko sila, picture ako na.
Ayan.
Kandila po, bulaklak.
Magkano, magkano itong bulaklak niya tayo?
Sa na, singkwenta lang. Diyan, dali. singkwenta lang po.
Wala nang tawad to?
singkwenta lang po. Isa ko yung isang daan mo dyan. Yung madami. Bigyan ko singkwenta ang dami ha.
Zero, zero. Yan mga guys, oh. Maliit lang yung aking bibilhin kasi alam ko naman pag na umalis kami, mawawala lang yan dyan.
Plastic nila ang dalawa.
Isa lang.
Kandila po, posporo, kandila.
Ito na lang. Oo. Yan mga guys, ito na oh. Ating binili. Konti, maliit lang binili ko kasi pag malaki naman, pag iniwanan ko yan dyan mamaya-maya, malamang sa malamang, mawawala yan.
Kandila po, posporo.
Pabili nga ng kandila. Magkano to?
twenty po.
Ito. Yan, saka kandila ito. Yan, makiki, makikita kayo sa YouTube. Yan dito. Malapit lang entrance dito guys. Ayan lang sa kabila yung may no, ano na entry. Yan yung lumiko yung tricycle. Yan, dito tayo papasok guys sa papunta doon sa looban. Meron na po. Ayan. Ayan, papunta tayo doon sa loob, mga pa rin, maraming tao. Ayan, ah, papasok tayo doon sa looban. Habang naglalakad tayo, ganun pa rin. Ah, pero nabawasan na rin mga guys yung mga tao rito. Hindi katulad dati na kahapon, siguro mas marami. Ayan mga guys, uh, paakyat tayo doon. Papasok na tayo doon sa looban. Ayan. Medyo uh, malayo-layo pa yung lalakarin natin. Ayan mga guys, may mga paninda rin dito. Ayan. Kaya medyo masikip ang daanan dito dahil may mga magkasalubong din mga sasakyan. Mas maganda sana kung hindi nakakapasok ang sasakyan dito. Ayan. Dito na tayo sa puntod ng aking magulang.
Yan, wala pa ata yung kapatid ko rito. Ayan guys, oh. Andito na, oh. Ayan yung kwan sa aking magulang. Okay guys, uh, mamaya-maya naman. Ayan mga guys, uh, palabas na kami at uh, may uwi na. Dahil nakadalaw na kami sa aming magulang. At uh, siyempre, hindi natin pwede kalimutan na dumalaw sa ating mga magulang pag uh, araw ng kapiyastahan sang patay. Kaya uh, tradisyon naman talaga natin mga Pilipino na ganoon, na hindi kinakalimutan pagdating ng piyesta ng mga patay. Ayan, naglalakad kami rito at uh, palabas na. At uh, uwi na rin kami. At uh, papunta naman tayo ng Baguio mga guys. Okay guys, uh, maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!